Okay, Raizu and Jules, dito na tayo ngayon sa sinehan.
Oo, nandito na tayo.
Oo, dito na tayo. Hmm.
Kakarelease lang ng bagong Spider-Man. Excited. Idol ko yun.
Oo.
Idol ko yung Spider-Man.
Si Spiderman, oh,
Oo rin.
Oo, gusto ko yun.
idol ko yun si Spiderman.
Ito na tayo. Movie theater. Ito na. Ready na ako.
Oo, oo.
Ito na, ito na, ito na.
Tara, pasok, pasok. Bilis, bilis, pasok.
Uy.
Uy, first time ko
Pasok tayo dito.
Oh.
dito. First time nyo ba dito?
Oh, first time ko dito din.
First time ko rin
Ay, ito ata yung nagbabantay.
Uy.
Sir Greg. Greg po ba yung pangalan nyo, sir?
Hello po.
Ay, opo.
Ayun yun. Dito siya. Dito siya.
Hello po.
Ano po, manonood po kami ng Spider-Man, sir.
Oo.
Dito po ba yung showing nun?
Ah, dito po 'yun.
Tama nga tayo. Ito na yun. Dito na.
Dito, dito, dito.
Ito na, ito na.
Sir, magkano po yung ano nyo, sir, yung ticket nyo?
Ay, nasa taas lang po yung ticket.
Ay, ito, nasa ta.
Uy, tingnan mo, tingnan mo.
Hala! Naku po, Raizu!
Magkano, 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 magkano?
Kuya Jules!
Ano, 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 ano?
21! 21 diamond!
21 diamond.
21 diamonds?
Ang dala ko lang, 32 na ingot.
Ano?
Tapos, teka lang, ang alam ko, teka lang. Yung 21 na ticket, yung 21 diamond ba yan, yung ticket? Per person yan, di ba? Ibig sabihin, isa-isa kami magbayad.
Opo, opo.
Ay, naku po!
Naku,
Wala akong
Naku po,
wala tayong
pera
wala akong
ganyan.
dito.
dala. Sige po, babalik na lang po muna kami. Sige ah.
Sige po, ingat po kayo.
Tara, tara, labas, labas.
Sayang, sayang.
Sayang wala tayong pambayad.
Ano ba naman yan?
Wala tayong ano.
Gusto ko pa naman panoorin yun si Spider-Man. Gusto ko, idol ko yun eh.
Ako din, eh.
Oo nga din, eh.
Ano ba yan? Tara na nga, uwi na lang tayo.
Ay.
Ah, tara uwi na tayo,
Nakakainis.
Dun na lang tayo.
sayang.
Sayang, maganda pa naman yun, Spider-Man. Tapos balita ko, ang dami pa nila sa movie na yun. Excited na ako.
Oo.
Uy, teka lang.
Uy.
Nandito, wala to kanina pagpasok natin ha.
Ba
Ano to? Ano to?
Hala, ano yun wet?
May mga bahay.
Bakit merong ganito, ano 'to?
Bakit ano 'to?
Ano 'to?
Uy, ano to? Free diamond if you enter each house. Naku po.
Uy, free diamond 'yan.
Mukhang ito na yung ano natin.
Totoo ba 'to?
Manonood na tayo ngayong araw ah.
Oo.
Teka, each house, ang daming bahay dito. Naku po.
Tas ang dami naman.
Mukhang madami-daming diamond.
Ang dami.
Hindi ba pang nanakaw to? Baka pang nanakaw tong ginagawa natin.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi naman ata. Paano ba tayo papasok
Hindi naman.
Hmm.
dito?
Wala bang tao diyan?
Ay siyempre may door
Wala bang
Ay,
dito, oh.
tao?
oo nga. Wala bang tao? Baka may tao, Raizu.
Tao po.
Mapagalitan tayo.
Hmm.
Opo.
Tao po.
Tao po,
Parang
Wala naman ata. Uy,
tao po.
walang tao,
ito.
Uy, may tao, may
eh.
Uy, Greg.
tao, may tao.
Ay, ay, uy, uy, uy!
Uy, Greg.
Hello, di ba ikaw yung nandun sa ano? Sa ati, hello, di ba?
Opo, may palaro po kami dito 'pag natapos niyo po yung challenge diyan, may mga diamonds po diyan.
Ay, hello.
Oh.
Uy.
Parang, di ba scam yan? Parang ikaw yung may-ari nung ano dun ah.
Parang lugi, parang
Parang tapos ikaw din magpapalaro. Totoo bang diamond yan? Sigurado ka?
Baka scam 'yan, ah.
Ay, hindi po scam 'yan.
Sigurado po kayo ha. Tapos,
Wow, baka scam 'to, naku.
Baka scam 'to, eh.
oo nga ba, scam yan ah.
Hmm. Parang katiwa-tiwala naman siya wet.
Mukha ba siyang katiwa-tiwala? Talikod ka nga sir, ikot
Mm.
Tingnan muna natin.
ka nga sir, ikot ka nga, ikot ka nga. Ah, mukhang business,
Scan muna, scan, scan.
Oo.
mukha siyang businessman. O sige sir, ano po
Oo.
Businessman nga.
bang gagawin namin sa kami magsisimula?
Dito kayo magsimula sa dirt house.
Oh, tapos?
Uy.
I-complete niyo ang challenge at may makukuha kayong diamonds.
Oh, I see.
Hmm.
So magsisimula tayo sa dirt house, papunta sa diamond house.
Ah.
Tama po.
Ah, sige magsimula na
Oh, sige, sige, mauna.
Sige, sige,
ba tayo?
Sige, magsimula na kami ha.
simulan na natin 'to.
Salamat, salamat sir.
Pasok na kami, ah.
Baka
Good luck po, sir.
Uy, ano to?
Ayun, uy!
Wow.
Uy, ano 'yan?
Mukhang fully house. Bakit merong daanan dito sa ilalim? Ano to? Kala ko normal lang na ba?
Ano 'to, bunker niya ba 'to?
<gasps> Parkour!
Bunker uy, what oh my
Naku po!
Work.
Eto na naman tayo.
parkour.
Raizu, magpa-parkour na naman tayo.
Ito na naman tayo.
Okay, ready na ba kayo? Okay, ako na
Ay
Oh, ready na
mauna.
naku.
ako, oo.
Ang init nito. Okay, ito na.
Ready na ako.
Ito na.
Sige ikaw Jules.
Ako na Sunod.
Ikaw na, ayan, ako na sunod
Eto na. Sige, sunod kayo.
Tara
dito, ayun.
Ayun, ang galing.
Raizu, ingat kayo, ah.
Oh, bilisan mo, bilisan mo, Ray. Bilisan mo, Ray. Bilisan mo, bilisan mo.
Ayan, ingat tayo dito.
Ayun. Nice. Teka lang, mag-ingat kayo dito. Iron bars to. Dahan-dahan kayo. I-balance nyo yung sarili nyo, ha.
Oh, ikaw Jules, ikaw Jules.
Dahan-dahan lang. Bilis, bilis.
Oo, dahan-dahan ka Raizu, ah.
Dito, Jules, dahan-dahan lang kayo. Dahan-dahan lang kayo. Uy, ano to? Ba't naputol? Naku po.
Hala.
Medyo malayo ata.
Naputol.
Paano tayo tatalon dito?
Oo nga, hindi yan aabot.
Hindi to abot eh.
Uy, may nakita ako dun oh.
Abot ba yan?
Uy, may nakita ako dun, may chest.
Uy, uy, ano yun? Teka, may chest, may chest.
Hindi natin na ano,
Ayun.
Balik, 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 balik.
kita kanina.
Teka, teka, dahan-dahan lang.
Balik, balik, balik.
Baka malaglag tayo dito. Delikado. Sige, sige, sige.
Dahan-dahan tayo pabalik.
Oh.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang pabalik. Ito na. Yeah, dito
Tara, tara.
Check natin.
na ako. Anong laman ng chest na to?
Eh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, ano yan?
Ano to? Uy, iron bars na dalawa.
Hmm.
Binigyan tayo. Ah, baka kailangan to para dun.
So
Oo.
Mm.
Hindi kayo.
Oo, tama yan.
Oh, dahan-dahan lang ulit.
Tama, tama.
Uy, muntikan ako nahulog.
Dahan-dahan lang ulit. Balance yung sarili nyo. Dahan-dahan nyo ah.
Oh,
O, paano to?
Mm.
dahan-dahan ka Jules.
Hindi ko abot eh. Paano to, Raizu? Hindi ko abot. You know?
Baka diyan.
Ah, dito sa harapan. Ayun nga no. Ayun.
Ayan, sige pa, isa pa.
Tapos, ikakabit ko dito. Ayun. Sino mauuna?
Ayun, maabot mo na yan. Sino mauna?
Ako na ba mauna? Okay, ako na,
Ikaw mauna.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
ako na, ako na, ako na. Ito na. Yeah.
Ayun, galing.
Ayun! Ang galing. Ikaw naman.
Galing.
Ayun, nagawa ko din.
Yun. Ayun.
Hmm,
Ang galing.
Ayan, gawa
nagawa ko rin.
Dito na tayo sa next house.
natin.
Ano to?
Uy, parang simple naman nito.
Ah, may mga stone. Kaya nga, simple lang nito eh. Sige nga, maglakad ka nga dito, Raizu.
Madali lang yan.
Straighten mo na.
Wala ka dito, dito wala, parang wala naman.
Oo, straighten mo na yan. Uy!
Ay, ay, uy, tulong Jules, Jules tulungan mo ako.
Hala! Raizu! Hala! No!
Uy, Raizu! Raizu!
Ah, kailangan nating mamili.
No.
Okay, kung kailangan natin mamili dito ah. So, ibig sabihin, kung dito, nalaglag si Raizu, ibig sabihin,
Naku.
Oo.
dito tayo.
Fake yata yan, fake
Ayun, dito, dito.
Hmm.
block.
Peke nga ata yan eh. Delikado yan. Okay, saan naman tayo dito pipili?
Tayo next.
Hindi ko actually alam eh. Ah, sige, mauna ka na, Jules.
Ako kaya dito, try ko kaya
Ikaw Jules,
Gusto mo dyan?
dito.
pili ka Jules.
I-try mo? Sige, sige.
Ah, hala, hala,
Ayun!
Uy, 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 halika
Hala, mali!
hala, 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 nahulog
dito Jules, halika dito Jules.
Naku po!
ako.
Di natin na-save si Jules.
Naku, di ko natulungan.
Naku.
Di natin natulungan.
Oo.
Okay, so nanalaman na natin na mali yan. So dito na tayo dadaan, of course.
Oh, dito tayo, ayan.
Mm. Ingat kayo, ah.
Para naman dito sa last one, ako na sasalo dito.
Oh, alam mo yata asan to, eh.
Ito na. Saan kaya ang tama? Sana maging tama ako.
Ingat kayo, ingat ah, ingat ka, ah.
Hindi, hindi. Hulaan ko lang. Teka lang, may napansin akong pattern. Dun banda, dun yung tamang sagot. Dito naman, ito yung tamang sagot. So ibig sabihin, dito yung tamang... <gasps> Ang galing! Pattern nga
Ang
Oo nga, galing mo, eh.
siya!
galing!
Oo nga. Oh,
Pattern nga,
Galing.
teka.
tama ka. Uy, bakit may armor stand dito?
Teka, ano naman to? Tapos saktong tatlo? Ano to?
Oo, tapos yung kulay tingnan mo, oh.
Mga sword? Ano to? Teka, kukunin ko tong mukhang kailangan natin to.
Pati yung kulay, oh.
Teka, teka, kunin ko yung, yung color red. Nabala sa color red. Yan, kuha ko rin kayo.
Ako kulay blue akin.
Yan, susuot ko na to.
Hmm, ito akin, color yellow.
Ayan. Yun, saktong-sakto sa atin tatlo ah.
Ayan, nasuot ko na, ayan, oo.
Oo nga, saktong-sakto sa atin tatlo.
Mm.
Mukhang nahihirapan pa si Jules dito ah.
May ano dito.
Okay, sige, suot mo na yan. Yan, yan, yan.
Ayan, nasuot ko na.
Ayun, okay na.
Ayan, nasuot na.
May nakikita ka pa ba, Jules? Tinan mo, parang di nakita yan ah. May nakikita.
Oh, wala ng mata, oh, asan yung
Hmm,
Oh, wala na nga.
mata mo? Ayun,
ganyan,
May nakikita.
hello.
'pag ganyan nakikita ko kayo, oo 'yan
Ay, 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 ayun. Ayun, ayun, nakikita.
Ayan, ayan, ayan.
nakikita ko kayo ganyan.
<laughs> Sige, okay na yan. Para baka safe. Ayun na ding sword dito.
<chuckles> Ayan, ano bang gagawin natin?
Kumuha na ng sword. Para saan kaya to? May mga... Ay, naku po, mukhang nakikita
Oo nga par uy.
Hmm.
ko na. Ready na ba kayo?
May mga zombie.
Mukhang makikipagbakbakan tayo ngayon ah.
Oo, ready na ako.
Ready na ba kayo?
Hmm, ready na ako, meron akong
Okay,
Reading-ready na.
sword, eh.
bubuksan ko na to ah.
Mm.
In 3, 2, pasok!
Oo.
Pasok!
Ayan.
Yeah!
Pasok!
Sige, atakihin nyo sila!
Pasok, ah!
Ah!
May baby
Ah!
Ah,
Ah!
zombie, may baby
ang
Ah!
zombie.
Ang dami nga nila!
dami, ang dami.
Yeah!
May baby zombie,
Ingat, ingat.
Kaya mo yan, Raizu, ingat!
nakakatakot.
Kaya mo yan!
May baby zombie.
Ah!
Ah!
Ingat,
Hinahabol ako ng baby
Ah!
ingat, ang dami nila, ang
zombie. Ah!
Ang dami nga nila.
dami nila.
Eto na, makapatay ko na.
Ingat kayo, ingat.
Ah! Ah!
Ah, hinahabol ako ng baby
Ah.
Eto na, namatay ako. Nakapatay ako. Aray ko. Aray ko, masakit. Aray.
Aray, aray, ang dami, ang dami, aray, ah, namatay
Ayun, namatay ako. Aray.
Patay din ako.
ako.
Sabi yun, pasira na yung ano ko, sword ko.
Grabe.
Pero kaya natin to, konti na lang ata. Tara, pasok tayo.
Hmm.
Ready na kayo?
Oo, tara, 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 ready
Tara, let's
Pasok, pasok,
na.
go.
Tara na,
go, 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 go,
Yeah.
tara na.
tara.
'Yan.
Okay, konti na lang to.
Ah, ah.
Sige.
Hmm, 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 hmm.
One at a time, one at a time. Sige. Makulit kayo.
Ayun, ayun.
Marami, ah.
Makulit kayo.
Wala na, wala na.
Hmm,
Ayun, ayun
Ayun.
hmm, nagawa
nagawa natin.
Nagawa natin.
natin, nagawa natin.
Galing.
Oo, tara.
Wait lang di ako makakita, di ako makakita.
Ayun, yun. Hindi siya nakita. Kita mo ba ako?
'Di ko makita, hello, hello.
Yun, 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 yun. Okay na,
Ayun nakita ko na.
Ayun,
okay na, okay na. Yun, yun,
Ayun
ayan, okey na, okey na.
yun.
nagawa natin, okey na.
Galing, ang galing. Okay, ano to?
Yay.
Teka, mag-ready kayo na sword nyo. Baka challenge tong next.
Oh.
Mm.
Ano to?
Uy,
Chest?
Ano 'yun?
chest, may chest oh.
Chest na?
Uy, may chest oh. Hmm.
Uy, diamond!
Tignan mo daw.
Uy, diamond, ilan
Legit nga!
May
Binigyan
ilan mo 'yan, ilan mo 'yan?
diamond.
tayo ng 5 diamond. Mukhang legit nga yung sinasabi nung ano, ni Greg.
Uy. Oo, hindi scam, hindi scam.
Oo nga.
Mm, 'di talaga scam.
Tara, bumalik tayo sa surface.
Tara.
Tara.
Okay, Jules, pati Raizu. Lalagay lang natin yung napanalunan natin dito. Also, itong iron ko baka kasi mawala.
Ayan.
Tas tong wooden sword.
Oo.
Pati na rin siguro itong mga armor natin kasi sayang, lalapag ko na dito.
Mm.
Ah, sige.
Ako din.
Lapag nyo na, lapag nyo na. Okay, goods na yan. Dumiretso na tayo sa second house, which is gawa sa wood.
Uy, gawa sa wood.
Hmm, gawa sa wood.
Buksan ko na. Ito na.
Oh, sige.
Mm.
Ayun.
Ayan, hello po, tao
Uy, may
Uy.
po.
pababa ulit. May mga drawer pa pero walang laman yung cabinet.
Uy, mga cabinet.
Ay, sige.
Oo, tara, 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 tara.
Tara, baba tayo, baba tayo.
Baba tayo, baba, baba.
Uy!
Uy!
Parkour na naman!
Parkour na naman.
Uy, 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 yun, yun.
Uy, ano yun?
Ayun. Uy, ano 'yun, ano 'yun?
May apoy, dandan, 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 may apoy.
Oo, oo.
Ingat kayo, ah, mainit, mainit.
Okay, ganda nga. Medyo mainit nga.
Sobrang init dito.
Okay, unahan ko na ulit. Yeah, dandan kayo ah.
Ayan.
Ingat kayo, ah.
Medyo mahirap.
Okey, ako sunod.
Yeah, go, go Raizu.
Ha, ayan. Aya
Wait lang, stay ka muna dyan, stay ka muna dyan.
Ako naman.
Wait lang, wait lang. Kailangan ko muna makaabot doon. Sana kayanin ko.
Sige.
Yeah.
Mm.
Ay
Hala,
Ayun, hindi ko na kaya.
ano! Dito wait, halika
Wetzkie, hala.
No.
dito wait.
Ang hirap naman pala nun. Sige, tatry ko ulit ah.
Oo.
Ito na.
Kaya mo na 'yan, kaya mo na 'yan. Ay, no!
Ayun, hindi talaga maabot.
Hala.
Ano yun? Sige nga, Raizu, ikaw nga, try mo nga.
Ito na, ita-try ko na. Ha! Ayan, nagawa ko!
<gasps> Nagawa niya.
Uy,
Ikaw nga,
Yes.
galing.
Jules, baka mas magaling talaga kayo sa akin.
Ako daw.
Sige, kayo nga.
Sige nga, sige nga.
Sige, sige, ah.
Sige, kailangan bumelo at...
Ah!
Ay!
Uy,
Ayan, nagawa
Mas magaling nga kayo sa
nakuha ko.
namin.
akin. Bakit ganun ako hindi ko magawa? Ayun!
Ayun,
Nagawa ko na!
Oh, nagawa mo, nagawa mo.
nagawa din.
Sige, sige, mauna ka na, Raizu.
Galing.
Mauna na kayo. Sige,
Na ako
Una ka na
sige, sige.
dito.
Raizu, ah.
Ayun.
Ayun! Isa, ikaw pa, Jules. Ikaw pa.
Hmm.
Dito Jules, dito Jules.
Talon, talon.
Hmm.
Okay, ako naman.
Ayan.
Ito naman, ito naman. Yeah!
Do it.
Ayan, nagawa
Yun!
Galing,
Nagawa ko.
mo.
Uy, fence parkour.
galing, galing.
Oh, fence parkour, hindi ko 'to gusto.
Medyo mahina ako dyan. Ako din, ayoko.
Hmm.
Pero sige, mauna na lang ako.
Ikaw Jules, unahin mo na yun Jules.
Eh, gusto mo ba mauna, Jules?
Ako.
Sige, mauna ka na.
Sige ako una, ah.
Ayun.
Hmm.
Ayun!
Ayan, ang galing, ang galing.
Nagawa ni Jules. Sige, sige, susunod ako. Sige, sige. Ayun. Ako naman.
Ayun, ang galing.
Ayun, nagawa ko, Raizu.
Ingat, ah, ingat, ah.
Sige, go, go.
Uy,
Gawa mo.
Ayun.
hala,
Uy!
Ayun, no!
aray, aray
Jules!
Ayun.
nahulog ako.
No! Ako po, nag-fail si Jules. Ikaw naman, Raizu.
Ayan, uy nagawa mo.
Sige, go, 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 go.
Ikaw daw Raizu.
Nagawa ko nga eh.
Ayun nagawa ko.
Hmm,
O, sige, isa pa.
Dito.
galing.
Ah, ay muntikan.
O, ikaw naman, ikaw naman, Jules.
Galing,
Go Jules.
Muntikan ka na.
dito ako, ah.
Oo, sige.
Ayan nagawa
Ayun.
Sige Wetz, punta ka
ko.
Ako naman.
na dun sa bloke.
Oh, medyo maano to. Kakayanin ko to.
Kaya mo yan, Wetz.
Yeah! Oh, nagawa ko!
Ayun, nagawa ni Wetz.
Sige, sige, sige. Go, go, go,
Hala.
Gawa ko, galing, galing.
Raizu. Kaya mo yan.
Ayun, ito na.
Ah.
Sige, sige, ikaw naman.
Ay, nagawa ko.
Ayun! Ikaw naman, Jules.
Let's go.
Ikaw naman.
Hala, nahulog
Ayun!
Ayun, Jules, halika
ako.
Jules!
dito Jules.
Nahulog ako, nadulas.
Go, Jules. Kaya mo yan, Jules.
Kaya mo yan, Jules.
Kaya ko 'to, nahuhulog ako, eh.
Oo nga.
I believe in you, Jules.
Go, Jules. Go, Jules. Kaya mo yan.
Galing niyo talaga mag-parkour.
Dito, dito Jules, last na yan.
Ito na.
Ayun!
Ayun, nagawa
Ang
Uy, naku, sa
ko,
galing!
wakas
yay.
Nagawa ni Jules.
nagawa ko.
Teka lang. Ano to? Uy.
Uy, eh, anong meron dito?
Parang maze to ah.
Oo nga, maze.
Maze to. Naku
Oo.
Maze 'to, maze 'to.
po. Sino mauna? Hindi ako magaling sa ganito eh. Ikaw na, Jules.
Di din ako
Hindi ko
Oo, di din ako.
magaling dito, eh.
alam kung saan to. Sige,
Si Raizu, si
Uy,
Raizu, mauna ka na.
Raizu.
alam ko dead end dito, oh.
Si Raizu.
Dead end na yan? Sige, sige, sige.
Dead end dito, okey chineck ko na yan, check natin.
Dito naman tayo. Dito, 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 dito. Check natin.
Eto dead end din dito.
Dead end na naman.
Ayan.
Naku po. Ano naman
So, dito
Mm.
to?
tayo pupunta, tingnan natin na anong meron dito.
Okay, tingnan natin.
Okey, okey.
Mukhang maze nga to. Ano meron dito?
Oh, saan ba tayo ito dead end, dead end 'to dito.
Ay, meron naman tayong pagpipilian. Dead end na naman.
Dead end dito, ayan.
Ay, naku po. Dead end na naman.
Dead end pala diyan, dito, dito sa kabila.
Asan ba tayo? Wala dito.
Dito.
Hmm.
Dito, dito, dito. Baka dyan. Baka dyan.
Dito, dito.
Baka dito, dito?
Baka dito? Ano
Dito,
Hello?
meron dito?
dito, parang dito nga.
Dito ba?
Parang dito yata.
Parang dito
Parang dito nga yung
Ayun!
yata, eh.
daanan to eh.
Nahanap ko na, nahanap ko na.
Uy.
Uy! Nakita mong, ay, uy po.
Uy, parang oo.
May mga tao sa loob.
Oo nga, may mga tao.
Mga wither skeleton yan ah.
Oo nga, ang laki nila, oh.
Hindi ba, baka kailangan natin kalabanin yan. Naku po. Paano natin
Wala pa naman
Kaya
kakalabanin yan?
tayong mga gamit.
Kaya nga, ang hirap niyan.
Paano?
Paano kaya natin to kakalabanin?
Ah, wait.
Uy, ano yun?
Wait, wait, may mga ano
Ano yun, ano yun?
Ano yun?
dito, may mga armor dito, oh.
Ay, may mga armor dito, Raizu.
Uy, may mga armor nga.
Pwede natin 'tong gamitin.
Wow. Oo nga, sige, kunin ko na to.
Oo nga.
To, kunin ko
Sige,
Kunin natin 'to, ah.
na.
sige, sige.
Ayun yun, kunin ko na to. Susuot ko na rin, ito. Ayan.
Ayun.
Yun! Wala na naman makita si
Hmm.
Ayan, nasuot ko na din.
Jules. Oo nga.
Wala akong makita pero sige
Oh,
Wala kang
lang.
ano to? Teka, may laman na
Dito naman
makita na naman.
chest, may laman na chest, may laman na chest.
kayo.
Iron sword, pati golden
Meron.
Uy!
apple.
Golden apple.
Iron shield tsaka golden apple.
Mukhang kakailanganin nga natin to. Ready na ba kayo? Kakainin ko na to.
Oh, ready na ako.
Ready na ako.
Tara kainin na natin.
Okay. Bubuksan natin to. Mukhang di naman ata sila makakalabas dito. Tara, pasukin na natin to.
Oo.
Let's
Pasukin na natin 'to, tara,
Tara, tara.
go!
Let's
tara, tara, let's
Yeah!
go!
go!
Yeah!
Ah, ya, ah,
Ah! Aw,
Ang dami!
ah,
ang sakit.
Uy!
ah, oh.
Dandan! Ayun, patay!
Dahan-dahan.
Ayun!
Ayun patay.
Aw, aw!
Ayun!
Oh,
<gasps>
Ayun.
nagawa natin!
Uy! Nagawa
Nagawa natin
Nagawa
natin!
ito.
natin.
Ayun, yay!
Tapos, bukod sa nagawa natin, nakakuha tayo nito. Tinan mo.
Uy, ano 'yan?
Oh, ano
Napaka-rare lang makuha niyan sa mga skeleton, lalo na pag wala tayong looting na enchantment sa sword natin. Ang galing!
Oh.
Hmm, rare pala 'yan, galing.
Galing.
Oo, rare pala to. Okay, suot. Hawakan mo, Raizu, kasi hindi ako marunong sa mga ganyan eh.
Sige, susuotin ko.
Yan. Ay, sige, pwede na. Wag, matakot kami! Wag, wag!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Wag, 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 wag. Ano yun? Yun na ba yun? Ano naman neto?
Uy, yun na yata.
Hmm.
<gasps> Chest agad!
Uy.
Uy, may chest, may chest.
Chest na naman.
Wow! Ano naman neto?
Ito na yata.
<gasps> Diamonds!
Diamond.
Diamond na naman.
Wow! Binigyan tayo ng 10.
Nice.
Uy,
Wow!
10, uy dami.
10.
Ang galing
Dami, ang dami.
Dami yun.
nga! Nice! Okay, lalapag uli natin yung mga nakuha natin dito sa
Oh, sige.
Oo, sige.
chest. Teka lang, ayusin ko lang yung mga gamit nyo.
Ayan.
Ang kalat nyo eh.
Huwag na kaya natin ilagay sa chest kasi parang ang kalat na nung ano, armory stuff natin eh. Okay, ilapag nyo yung mga armor nyo dito. Dito.
Ayan.
Yan. Okay na yan.
Ayan.
Dadaling ko lang tong golden apple kasi baka kailanganin natin.
Oh, tara.
Hindi ko naiiwan dito. Tapos dito naman yung mga diamonds natin nalagay dyan. Okay.
Oo.
Tara, pumunta na tayo sa next house dito.
Ayan.
Okay, dito na tayo sa next house natin, which is gawa sa iron.
Go. Gawa sa iron.
Oo nga, meron pang doorbell, you know.
Oo. Uy, may doorbell.
May doorbell pa, ang galing.
Uy,
Oo nga,
Huwag mo na i-click, maingay.
baka may tao diyan, baka may tao.
Huwag mo na i-click, huwag mo na i-click, maingay. Baka nga may tao. Okay, click na natin to para makapasok na.
Oo.
Ito na, pasok na. Uy, wow!
Uy, sira
Ayos tong bahay na to ah.
Ganda.
Ganda nga.
Ang ganda dito.
Sobrang chill dito.
Pwede nga akong mag-upo dito, oh.
Oo nga, ang ganda.
'Yun oh.
Ano?
Pero hindi yan yung ano natin, pakay. Dito tayo. Para dito. Ito na, pasok na kayo.
Uy, ano 'to dito?
Uy! Dandan, dandan, dandan!
Oo,
Dandan, Jules.
Uy, ano 'yan, ano 'yan, ano 'yan?
dahan-dahan diyan.
Okay, mukhang mamimili tayo kung saan tayo babagsak.
May lava.
So as you can see, meron ditong color blue versus color red. Saan tayo bababa dito?
Ay siyempre sa color blue, favorite color ko 'yun.
Sa color blue.
Color blue ba talaga? Mukhang mas maganda yung red eh. Kasi di na favorite ko tong red.
Lava 'yan, eh.
Lava. Tapos sa bagay.
Ayan, ayan Jules, unahin mo na.
Sige, mauna ka na. Mauna ka na. Mauna ka na. Raizu, ikaw nakapili niyan eh.
Oo.
Sige.
Sige, ayan.
Dito na kami.
Woo! Ah!
Wala!
Ay, ay,
Hala, Raizu, ano 'yan,
Raizu!
ay talon,
Raizu!
ano 'yan?
ah!
No!
Raizu, Raizu, hala.
Ala, no! Sabi ko sa'yo, Jules, delikado.
Poison water.
Delikado nga.
Delikado 'yan.
Naku po.
Eh, lava 'to, Wetzkie.
Mukhang wala tayong choice dito, Raizu, pati Jules. Kailangan natin mag-lift of faith!
Yeah!
Aray! Aray!
Aw!
Talon!
Ah.
Sakit, uy,
Ayun.
Aray ang
Uy, buhay tayo.
ayun.
sakit, ang sakit. Hala,
Wow.
Buhay tayo.
ba't di tayo nasusunog, ba't di tayo
Ay, alam ko
Hindi tayo
nasusunog?
na.
nasusunog.
Ito ay fake lava. Nagbibigay ito ng regeneration. Tapos, ito naman yung nasa kabila.
Uy.
Ito naman yung fake
Fake
Ingat ka, ah.
water. Kasi, tinan mo.
water.
Aray ko. Aray, aray, aray.
Uy.
Diba sabi sa
Uy,
Aray ang sakit niyan.
inyo, fake water nga yan.
'wag, 'wag, 'wag.
Nasaan tayo? Kung may laser pa sa taas. Naku po.
May mga
Ano?
Oo.
CCTV.
Tapos may mirror pa. Nakikita ko. May pogi dito. Yun o, tinan nyo.
Oo.
Oo nga, may pogi oh.
Pogi oh.
Ay, nakikita ko yung sarili ko.
Oo nga. Teka, teka. Ay, mukhang kailangan natin umakyat ah. May chest din dito. Ano to?
Oo, ano 'yan?
Meron siyang bow and arrow.
Uy,
Ano 'yan?
Tapos, meron lang dalawang bow pati arrow. Sige, kunin mo na, Jules.
Kayong dalawa, ikaw Jules, ikaw Jules, ikaw Jules,
Jules, Jules, kunin mo na. Kunin mo na.
Kunin ko 'to, ah.
kunin mo 'yan Jules.
Hmm, anong gagawin natin diyan?
Mukhang meron lang tayong isang shot dito para malaman kung saan yung papanain natin. Sige, Jules, mauna ka na. Kailangan natin mamili ata.
Pili ka diyan Jules.
Pipiliin ko 'tong
Lapit ka, lapit ka. Baka hindi mo maabot eh. Para sure. Eh, konti lang. Ano yung ano natin? Lapit ka pa yan. Ano yan?
Eto kaya sa baba, okey ba 'to sa baba?
Oh, sige. Sige nga. Sige, try mo nga. Ay! Naku po!
Hala!
Trap!
Mali,
Ala, ala,
Uy, uy, uy,
mali, mali,
ala, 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 ala.
hala, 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 hala.
mali, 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 sorry mali.
Teka, teka. Naku po, ala.
Ano na 'yun?
Okay lang. Paano na to? Di na tayo makakapunta doon, Jules. Pati Raizu. Naku po.
Oo nga, ano 'yan?
Eh, tirahin mo yung isang dispenser, ano 'yun? Tingnan muna natin ano yung meron sa dispenser.
Hmm, may 'di ba may isa ka pa, Wetz?
Oo nga, merong isa pa. Teka, ano kaya laman na itong isa? Baka makakaligtas to sa atin. Yeah!
Uy,
Nice shot!
Ayun!
Oh,
galing,
Tubig!
tubig.
galing.
Wow! Tara,
'Yan.
Solid.
tara, tara, makakakit na tayo.
Tara, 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 tara.
Yes! Ito na, dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Hmm.
Teka, dahan-dahan lang sa pag-akyat. Ayun, nakakita ko. Go, Raizu.
Ayan.
Nice. Jules, akyat, akyat.
Ako na lang, ako na lang.
Yun!
Nagawa ko.
Nagawa mo nga.
Gawa natin.
Uy! Napaka-secured naman to. Meron pang ato. Uy!
Uy, malaki yung pintuan,
Pasukin na kaya natin to?
Laki ng
grabe.
Laki nga eh.
pintuan. Hala, ano
Uy!
Ano to?
'yan?
Teka, dahan-dahan.
Uy, uy, ingat, ingat may mga laser.
May laser, may laser, may laser. Pasok, pasok muna, pasok. Yan, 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 yan. Okay, Raizu. Mukhang alam ko to, Raizu. Napanood ko to.
Grabe, oo.
Ito is yung TNT run. May TNT sa ilalim nito.
Ha.
So, kailangan natin makapunta doon na mabilis. Ready na kayo? Ako na mauna?
Ready na ako.
Okay.
Okey, ikaw mauna.
Ako mauna.
Ready na rin ako.
Ito na ako!
'Yan.
Ah! Ito na!
Mag-ingat ka.
Ah, aray, aray!
Uy! Sumunod si Jules sa
Hala!
Aray namatay ako.
akin! Patay! Hala, void na pala to.
Naku.
Ayan oh. Naku po. Okay, galingan nyo, galingan nyo.
Ayan, try ko na, try ko, try ko.
Sige, sige, go, go.
Ya ah!
Uy!
Uy, nahulog si Raizu.
No! Nahulog si Ray. Ikaw naman, Jules.
Ah!
Ikaw naman.
Ako na?
Ayun!
Ah!
Go, Jules! Go, Jules!
Ah!
Ayun!
Aray, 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 uy.
Nakaligtas si Jules. Si Raizu na lang.
Nakalik ako dun, si
Oo nga.
Pa-TP guys.
Raizu na lang.
Go, Raizu! Kaya mo yan.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na,
Sige.
Bilisan mo
ito na nagawa ko.
Go, Raizu.
Raizu, bilisan mo,
Ayan, ayan!
Go!
bilisan mo, ayan.
Yun! Uy, uy, uy!
Nagawa ko.
Dandan! Dandan! Nasa ulo mo yung ano.
Uy, uy, tama, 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 nakalimutan ko.
Dandan! Halika, halika, halika.
<chuckles>
Okay. Halika na tayo. Teka lang.
Okey, okey.
May armor na naman ako nakikita.
Uy, may armor na naman.
Naku, ito na naman tayo.
<laughs> Ito na naman tayo.
So, ibig sabihin nito may kakalabanin na naman tayo ngayon.
Alam mo na ito. Uy. Meron nga. Tapos naka-sharpness 5 pa na diamond ano.
Oo.
Mukhang malakas
Ano kayang
Kunin ko na 'to.
to ah. Sige.
kalaban 'to, bakit naka-diamond?
Mag-suit up na kayo. Mukhang malakas-lakas to ah.
Ayan naka-armor na ako.
Okay, mag-armor na uli ako ito.
Ayan.
Ayan, mukhang malakas-lakas to.
Uy, may diamond.
Ano kaya to? Mukhang duda ako dito. Kasi malaki yung pintuan.
Oo.
Mukhang malakas to. Ready na kayo?
Oo, ready na
Okay, ready nyo
Ready na ako.
ako.
na sword nyo. Yung sword nyo, ready nyo na. Ito na, ready na.
Ito na,
Sa'yo,
Eto
ready ko na.
Jules.
na, eto na.
3, 2, 1. Ay, ayun na!
Uy!
Yeah!
Uy!
Uy!
Uy,
Ayan,
Mga mutant skeleton!
ano 'to?
ayan.
Ang laki,
Yeah!
Ako sa isa, ah!
ang laki, ah.
Uy! Napatay ko si Raizu! Mali!
Ayan.
Hala.
Ayun, napatay ko yung isa! Yeah!
Ingat, ingat,
Yeah! Ayun, napatay ko yung isa! Napatay ni Jules yung isa!
Tulungan mo ako.
Ang galing!
Ah, ang galing natin.
Si Raizu ang natamaan ko.
Namatay si Raizu.
Sorry, Raizu. Bumalik ka na dito.
Go! Okey lang, okey lang, okey lang.
Nakakatakot naman tong mga to. Tignan mo yan.
Nakakatakot, oh.
Oo.
Buti na lang malakas yung sword na meron tayo. Grabe yun.
Oo nga.
Sobrang lakas.
Okay. Ano naman next dito? Mukhang malaki ulit yung pintuan ah.
Oh.
Ano to?
Mm.
Uy
<gasps> Uy.
Uy, may chest na naman.
Uy.
May chest na naman. Ano to? <gasps> Price!
Uy, price.
May diamond.
Wow! Tapos this time, binigyan tayo ng 70 na diamonds.
Oh,
Ilan na kaya
Ang
70.
yung diamond natin?
dami.
Di ko alam, pero tara na. Labas na tayo dito.
Tara.
Okay, lalapag na muna natin yung mga nakuha natin dito. Kasama nung mga diamond, syempre.
Oo.
Pero maliban sa diamond na to, pati itong mga armor na din.
Ayan.
Oo, ayan.
Ito, lalapag ko na to dito. Okay na ako. Tapos,
Okey
Okey na din ako.
ilalapag na natin dito yung nakuha nating diamonds.
na din ako.
Ito na, tatlo pa lang so far. So, meron na lang tayong final house.
Uy.
Kung gano'n ang mga kalaban natin sa first house, Raizu pati Jules, ano kaya sa second house?
Oo.
Ang
Baka mas
Ano
natatakot ako.
malakas pa dun.
kaya 'yan?
Kaya nga eh.
Opo. Pero anyway, doorbell muna tayo, syempre, para maging ano, mabait.
May doorbell din.
At bubuksan na natin to.
Tao po.
Ito na. Ang ganda ng door.
Grabe naman yung pintuan.
Uy,
Ganda ng
Uy, may
modern.
door, ah.
TV na.
Galing nga, may TV. Ang galing. Okay, tara.
Oo.
Pasok tayo dito. Yaman yung TV na yan. Anong laman na ito? Ito na kami.
Ano kaya nandito sa baba?
Ayan.
<gasps> Laser parkour.
Uy! Laser.
Laser, naku,
Opo. Okay.
Naku.
mahirap 'to.
Nagawa na natin to before. Magagawa natin ulit to. Kakain lang ako na ito
Oo.
Mm.
para sure. Okay, ito na ako.
Eto na.
3, 2, yeah.
Ingat kayo, ah.
Ayun, nagawa ko, Raizu.
Ayan, ang galing. Ito na, ya ayun nagawa ko din.
Go, go, go. Yun.
Ikaw, Jules.
Jules, ikaw naman, Jules.
Dito ako sa gitna.
Yun. Okay.
Ayun.
Ayun, nagawa ko.
Okay, dalawa. Dalawa tong ano ako, tatalunan ko. Isa, dalawa, aray ko! Aray, aray!
Dalawa, uy, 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 no!
Hala, Wetzkie,
No!
Oh.
Masakit!
mag-ingat ka.
Sige, mauna na kayo. Teka, yeah. Go, Raizu, mauna ka na.
Ito na, ito na.
Yun. Tara, Jules, tara, Jules.
Ah, ayun nagawa ko.
Dandaan lang. Yeah.
Oo, dahan-dahan ako, ah.
Isa mo, Jules. Dandaan. Yun.
Ito, Jules.
Okay, nagawa ko na. Yes!
Yun, nakuha natin.
Isa na lang, isa na lang,
Yes, yes, yes.
Ito yun, Jules, ito Jules.
Isa na lang, isa na lang, Jules.
isa na lang.
Last na yan, Jules, yan nagawa
Yun! Ang galing.
Yun, nagawa natin.
natin. Ay!
Ano na naman to? Uy, uy, ano yun?
Muntikan mo akong tinulak.
Tara, tara, tara. Buksan natin to. Ito na. Ano yung next na door? <gasps> Lava parkour
Kaya 'to?
Laser na naman.
na laser. Ang
Parkour, ang hirap
Pinaghalo
mahirapan tayo dito.
nito.
lahat.
Kaya nga eh.
Pinaglalo-halo.
Okay, mukhang kailangan ko to ano, gawin. Mauna na ako sa inyo. Ito na ako!
Sige, go.
Ah, kailangan nyo mag-ingat dito, Raizu, pati Jules ah. Ito na ako! Ayun, nagawa ako.
Yun.
Go, go, Raizu. Teka, tatalon muna dito sa kabila para sure.
Uy!
Yan! Okay, go, Raizu.
Oo, oo.
Go, go, go.
Ya ayun nagawa
Yun.
Ako naman.
ko, ikaw Jules.
Ikaw naman.
Mm.
Ayun. Oh, ako tatalon na ako dito.
Ay, okey.
Tatalon na ako dito. To.
Pero ito na.
Yeah! Ayun, nagawa ako.
Uy, ah, uy.
Nice. Oh, dandahan. Dandahan,
Okey,
Ingat, ingat.
Raizu. Go, go, go.
okey gagawin ko na 'to, ah,
Nakakatakot.
Ayun, Raizu,
ah,
Hala, Raizu.
no!
ayan.
Ayun, nakaligtas si Raizu.
Hala,
Ano na
Kain, kain ka ng apple.
nakaligtas si Raizu.
kumain kumain akong golden apple.
Kain, kain.
Kain ka ng apple.
O, ikaw naman, ikaw naman, Jules.
Ako naman, ako naman.
Ah.
Yun. Okay, Jules, kaya mo to.
Ayan,
Oh, ayun.
Ayun, nagawa.
nagawa ko.
Nagawa ni Jules.
Ay, nagawa.
Yung
Yey.
Hmm.
parkourista sa atin. Oy, nahirapan.
Uy.
Dahan-dahan ka. Okay.
Uy, meron palang laser dun.
<laughs> Tara na, pasok na tayo dito. Uy, ano to?
Uy, ah.
Naku po, eto na naman tayo.
Eto na naman, naku diamond.
Naku,
Diamond na naman.
Baka sobrang lakas yata.
Tap. Alo! Enchanted golden apple na yung binigay. Naku po.
Oo, baka sobrang lakas ng kalaban natin.
Baka malakas yung kalaban natin dito.
Kukunin ko na to. Mauna na ako sa inyo. Ito na, susuot ko na rin. Yun oh. Yan. Okay, mag-ready na tayo. Mukhang mahirap-hirap to. Kakainin ko na to.
Oo, ito na
Mm.
Eto na.
kakainin ko din.
Bubuksan ko na to. Ay, naku
Yun,
Hala!
po! Uy, ang laki!
grabe.
Ang laki, ang laki, ang laki.
Uy, pasukin na natin to!
Ang laki, uy, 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 uy.
Uy!
Tara, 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 tara.
Tara, tara.
Ya!
Ayan, ayan tulungan natin 'to.
Ya! Ya! Uy, kaya niyo yan!
Oh.
Ya!
Ayan,
Sige,
Kaya na natin 'to, kaya
ah,
patayin nyo. Ayun,
natin 'to.
ayan.
napatay na. Ang
Ayun,
Uy, uy,
galing.
ayun patay na.
Ayun na yun?
bagsak, bagsak, bagsak.
Ayun na ba yun?
Tuloy natin, yun na yun? Uy, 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 ah!
<gasps> No! Raizu, nabuhay sila ulit! Yun, napatay
Oo nga,
Buhay
ko na naman.
nabuhay.
sila ulit.
Nabubuhay sila ulit.
Ayun.
Ah.
Ay wala
Ay, napatay natin itong isa.
Uy.
na yung isa.
May binigay.
Yung isa, yung isa, yung
Uy, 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 uy,
May Hulk armor.
isa.
uy, uy, meron pa.
Oy, ikaw, tigilan mo siya!
Uy, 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 ah, ah.
Ayun, wala na din.
Uy,
Ang galing.
Ah.
patay na, patay na?
Ah, patay na,
Wala na ba?
Medyo napagod ako dun ah.
wala na.
Wala akong nakita, wala akong
Ang lalaki nila.
Oo, ako din.
nakikita. Ayan.
Ayun oh, ang lakas nito. Grabe yun. Okay, sana wala nang next. Ano to?
Ayan, open mo na. Uy, ito na
Chess!
Uy, may chest.
yata.
Ano to?
Uy, tingnan mo ano yung nasa loob.
Buksan mo na, buksan niyo, buksan niyo.
<gasps> Diamonds!
Uy,
32!
Diamond.
diamonds.
Mukhang nagawa natin. Ito na yung apat na bahay.
Dami.
So, ibig sabihin nun, tara, itotal na natin para makita natin kung pwede na tayong manood ng sine.
Oh.
Tara!
Oh, tara.
Sige, sige. Tara, tara, tara.
Okay, tara na! Ilan kaya yung total na nakuha natin?
Tingnan mo, tingnan
Okay,
Ilan kaya?
mo.
meron 32. Sa first house, nakakuha tayo ng 5 diamonds.
Mm.
Tapos sa second house, 10, 70 naman sa pangatlo, at sa huli ay 32.
Hmm.
So pag tinotal natin to, pinag-add natin, merong <gasps> 64!
Hmm. 64.
Wow! Wait lang, ilagay na nga natin itong mga gamit na to dito sa chest. Di naman natin to kailangan eh. Ay, wala na, puno na yung chest. Pero tara, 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 tara.
Oo.
Tapon ko na lang dito.
64?
Mm.
64 na. So, ibig sabihin ba nun, makakapanood na tayo ng sine?
Dami na nating diamond. Oo, para makakanood na tayo ng sine.
Oo.
Oo nga. Teka, i-divide ko.
Meron na yan.
Sige nga.
Mathematics.
Sabi dun, 21 daw yung sa sine, 'di ba? So, meron akong tatlong 21.
Mm, 21.
Pero meron pang isa
Uy.
Wow.
kasi may pasobra pa.
Oo.
Tara, makakanood na tayo ng sine!
Pang-snack natin 'yan. Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Yes! Tara, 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 tara! Tara, tara!
Ito na si Spiderman.
Ito na, gusto, excited na ako na the Spider-Man! Movie theater.
Spiderman na.
Yan.
Ito na! Uy, nawawala si Greg.
Hello.
Greg! Uy, ito pala si Greg, ito pala si Greg.
Uy, Kuya Greg.
Greg, bibili kami ng tatlong ticket para sa Spider-Man. So, ito yung sa akin, ito yung kay Raizu, ito naman kay Jules. Keep the change daw. So, isobra pa yan. Isa, keep the change.
Oo.
Okay, box.
Ano po yung ticket?
Mm.
Ayun, may ticket, may ticket, may ticket.
Kunin mo
Ayun, ticket, ticket.
Yan,
Yun, may
Ayun.
ayun, ayun, meron na, meron na.
ticket na ako. Yun.
Yung sa'kin, yung sa'kin.
Pwede na tayo pumasok. Halina kayo.
Oh.
Uy, ito na.
Yun.
Uy, ito na, ito na, ito na.
Magsisimula na. Pumili na kayo ng upuan. Pumili na.
Dito ako,
Dito ako.
Dito ako. Sige, sige.
sa gitna ako.
Oh.
Dito ako. Okay, manood na tayo.
Ayun.
'Yun.
So maraming salamat sa panonood ng video.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
Check out nyo na rin yung channel ni Raizu. Maraming salamat sa panonood ng video.
Pa.
Paalam!
Paalam.
Paalam.